Kahit na madalas tayong mag-away, kahit na laging mayroong tampuhan, kahit na lagi kang nagseselos, ikaw lang ang mahal ko. Kahit na ako na lang palagi, ikaw yung tama at ako ang mali. Kahit na lagi kang may topak, ikaw lang ang mahal ko. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yon. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko.
Kahit na lagi kang nagagalit, kahit na ang utak mo'y makitid, kahit na minsa'y pinapaiyak mo ako, ikaw lang ang gusto ko. Oh. Kahit na minsa'y paulit-ulit na, pag-ibig ko sa'yo'y hindi mawawala. Kahit na ano pang sabihin nila, ikaw lang ang mahal ko.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yon. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko. Kahit na marami diyang iba,
Kahit na maraming pumoporma,
lagi mong tandaan na kahit ganyan ka,
sa puso ko'y wala nang iba. Wala nang iba.
Alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yon. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko. Wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yon. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko.